Tinatali ko yung kambing. Kasi delikado rin sa mga baboy, baka magkasugat-sugat. Ito yung mga hinahalo natin. Okay bang lahat? Oh. Yan, mais ang ating pakain ngayon sa kanila. Bigyan natin mais ng mga alaga natin. At may halo rin yung konting feeds para sa mga sisiw. Yan o, bilis na lang maubos yung mais. Yan o. Napakabilis bilis na ubos yung binigay na mais. Oh. Dito naman, ganun din, oh. Nakain na rin yung mga alaga natin dito manok. Napakagaling ng mga chicken natin. Napakabilis kumain. Yung ibang manok naman, wala na dito. No, may kanya-kanya na rin silang pinupuntahan. Oo. Pag ganito kasi, pag umaga, minsan ang aga rin nilang umaalis. Nandun na. Pupunta na doon sa mga damuhan. Busog na sila. Maya-maya naman yan, pupunta yan sa mga damo-damo dito na part. At may ngain ng damo. Ayan, pupunta yan doon sila. Ito naman yung mga sisiw natin ng pabo. Ayan, pinapainom natin ng tubig na may King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Tapos ito, binibigyan natin ngayon ng Integra 2. Integra 2 na yung binibigay ko ngayon, no, na feed sa kanila. Minsan naman GMP 2 or yung Gallimax 2 or minsan Infinity 2. So depende sa ating sa available sa lugar natin. Pero sa feed supplement, King's Vita Plus binibigyan natin dyan. So, ayan yung ating pagpapalaki nito mga sisiw natin ng pabo. Noong una, booster, chick booster binibigay natin. Tapos ngayon, habang tumatagal, ay nag-upgrade naman tayo ng medyo malalaking patuka para madali nilang makain. So, yung mga pabo natin naman nandito. At yung mga kambing natin doon sa unahan ay naglalaro na. <clears throat> May pabong nakalabas, oh. Pasok mo na. Oh, sulod, sulod.
Yung kambing namin, dito naglalaro sila. May mga kambing tayo dyan. May mga sisiw din tayo dito. Ito yung marami sisiw ng manok. Nilagay ko muna dito. Ayan, marami marami yan. Nasa 18 pirasong sisiw ang dala niya. Kaya dyan muna. Tapos nandito naman yung ating mga kambing. Yung mga baby kambing at may nanganak kaming baka. Oh, papakita ko rin sa inyo yung nanganak naming baka maya maya. Ayan yung aming kambing, oh. Ang mga baby kambing, kalaro nila yung mga mamis nila. Ayan ang ating mga kambing dito. Ayan, may dalawang baby kambing. Oo. Tapos dito sa unahan, meron pa tayong magnanay din. Anak ng mga kambing natin. At next month, may susunod pa tayong antayin. Hello! Kumusta na? Tapos dito rin, oh. Yan, malaki-laki na siya. January naman ito pinanganak. Hello, Jano! Kumusta man eh? Kumusta man eh? Bait yan eh. Yun yung mami niya, oh. Pinakamatanda na yung mami niya. Ayan naman si Minggoy, oh. Hello, Goy! Kumusta na, Minggoy, Goy? Ay, oh. Tapos yung mga baboy natin nandyan din. Ayan yung mga me natin. Yung baby baka, nandun sa unahan. Cute na cute din. Napaka-cute din ng ating bagong baby baka. Andun, oh. Ang sigla na, oh. Ating baby baka, oh. Napaka-cute ng baby baka natin. Hello, ma! Ay, tago. Tago siya. Ma! Oh. Ayan, oh. Oh, bagong panganak yan. Ang ganda. Busog niya. Shh, Choco! Yan, paalisin yung dog kasi baka kagatin niya. Kala niya ay dog din.
Dito naman nakatali yung kalabaw. <clears throat> Yan po, dito naman iniwan ko yung motor kasi dito namin ikakarga yung kangkong mamaya. Dito naman yung kukuhanan namin ng kangkong sa bandang baba. Medyo madulas kasi ngayon dahil sa hamog. O kaya mahirapang makaakyat yung motor. Kaya iniwan ko na yung motor sa baba at manguha tayo ng kangkong dyan. Yan yung kangkungan. Pati na lang ay minsan umuulan-ulan din. Kaya may nakukuha kaming kangkong dito. Nauna na si mama. Papa naman nanguha doon ng pagkain ng baka. Kasi yung baka ko. Minsan dito nag-aantay yung baka. Ay, wala siya dito. Nasa taas ibabaw siguro. Nag-aantay lang siya dito tapos binibigyan namin napier grass. So, ito yung napier. Yung pinagkuhanan namin sa saging. Oh. Meron din dito ang Madre de Agua. Madre de Agua, oh, malago na. Yan oh. Ito yung Madre de Agua. Pandagdag rin sa pagkain ng hayop yan. Ito, pinagkuha na ng napier. Dito naman tutubo na naman muli yung napier dahil nga pinutol. Ma! <laughs> Ayan yung Ma! Ayan yung baka. Baba na. Ma! Ha? Ah, oo. Ano? So yung baka papunta na. Ito naman si Unga, oh. Nga! Musta na si Unga? Oh, ayan yung kalabaw natin. Ayan naman yung baka. Yung baka namin na pinapakawalan ko dyan sa loob ng ranging area. Nakalambat to nitong yan, hog wire. Tapos nandyan yung baka. Oh, ma! Bumababa siya dito tuwing umaga kasi kakain niya ng napier grass. Nandito naman sa kabila yung napier grass. Ayan yung napier grass, oh. Yan ang kinukuha na ng pagkain niya. Hello! Musta? Yan, hanap niya na yung napier.
Tapos tuwing hapon naman umaakyat siya doon sa ibabaw kasi inom na naman siya ng tubig.
Ayo.
May kay manuno ra siya.
Gahapon ko na man siya diri.
Asayo dahil siya kayo.
Hindi dayon na ganina niya dugay mo kamatang.
Kain na siyang napier grass.
Ya.
Oo. Medyo konti na lang kasi yung damo dito dahil tag-init. Yan, napier grass ang pagkain niya. Kasama naman ng baka namin dyan sa loob yung kambing. Oh, may mga kambing din dyan tsaka baboy. So ito siya, sinama namin dyan. So ayan, binibigyan lang ng napier grass kasi para hindi niya rin ubusin yung damo. Yan, no? Dito yan galing yung napier. Dito galing yung mga napier grass. Yan, ito inanihan na. Tapos ito naman tutubo ulit yan. Yan, may mga bagong tumubo na naman. Tapos yun pa yung malalago pa. Tapos ito naman yung Madre de Agua. Oh. Lalaki na ng Madre de Agua. Oh, Madre de Agua na napakalago na. Yan yung napier at may saging din dito. Yan oh, dami pang pagkain dito. Yan, tumubo na rin ulit. Yung kangkungan naman namin dito sa bandang baba. Yan, marami-rami pang kangkong dito. Sila mama na, nauna na kasi sila dito. Ito, marami-raming kangkong pa dito. Nagpahinga muna namin yung kasaba kasi hindi pa kami makatanim. Dahil tag-init. Ayan, kangkong, napakarami. So, biyag lang, nabaga-baga ito kangkong. Ito may napier. May Madre de Agua. Yan yung mais ng kapitbahay.
Ngayon naman po, ipapakainin naman natin itong mga pigs. Ito yung nakuha natin. May kangkong. Yung kangkong, hinaluan natin ng ito yung mga hinahalo natin. Kangkong, marami, tas darak. Saka may konting feeds, saka konting yellow corn. No, yan. Tapos hinaluan na rin natin ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Majority na halo nito ay kangkong. Chow chow! Ayan na ang ating food for animal. Dito mo, dito mo, dito mo.
Ang kambing namin nakikisali rin sa pagkain. Minggoy. Saway. One pig pasaway. Ang baboy na pasaway. Pagkalagay, inaano niya. Nagalaw niyang maigi para matapon. Ayan o. Madalas yung kambing, tinatalian namin yan. O kaya lang sa ngayon, yan muna. Hindi ko na tinali. May tali yan, pwede rin siya itali kapag ka aggressive. Yung sinusuwag niya yung baboy, tinatali ko yung kambing. Kasi delikado rin sa mga baboy, baka magkasugat-sugat. Yan, isali rin tong si Minggoy. Pero nilagyan ko siya dyan sa dulo para hindi siya mangagaw dito banda. Yan ang ating ginagawa dito pagpapakain sa mga alaga. Kangkong naman ang ating pakain sa kanila. Kangkong na may darak. Yan, mga inahing baboy itong nandito. Oh, pati kambing kumakain ng kangkong at darak. Ayan. Malakas yan kumain yung mga baboy natin yan.
Yung kambing naman, minsan nakakatabi lang nila, hindi naman siya nang aaway. Pero pag nasasaktan yan, nagagalit. Eh, may sungay siya, yung baboy wala. Kaya natatalo niya yung mga baboy.